Tingnan niyo naman si Gabby at 60, ang gwapo-gwapo. At tingnan mo yung mga fans, nagkakagulo. Wala akong chance pumunta sa harapan makipagkamayan. Diyos ko po, itong mga fans na to. Baliw na baliw kay Gabby Concepcion. Gwapo naman kasi. Sabi nga ni Sharon eh, lahat ng nakapalda eh, gustong makikamay kay Kuya Gabby. Kuya Gabriel, mas matanda siya sa akin ng 5 years. So, ayan nga guys, nagkakagulo kaming lahat. Pero ako'y nasa gilid. So, wala akong chance pumunta sa harapan. At yeah, kumakanta siya dito ng Ikaw ang aking mahal. O, diba, Mr. Gabby Concepcion? Kung hindi ka pa naging 60, hindi pa kita makikita ng personal. Holy moly. Thanks life that dinala mo ako dito sa Toronto at napanood ang Dear Heart Toronto concert.